Ah, hello po ma'am, magandang hapon po ma'am. Ah, hindi nga po pala kami nakapag-explore po ngayon ma'am dahil ah, sobrang lakas po ng ulan po kanina po ma'am. At ngayon po is five thirty-seven na po ng hapon po siya huminto. So hindi, alanganin na po ma'am kapag mag-explore po kami. So ngayon po is mamimili na lang po kami ni ah, Miss Jenny Payat Vlogs po sa ah, palengke po ng gulay na kailangan po namin para bukas po at saka pang ah, mukbang namin ngayon kasi magbibideo na lang po kami para magmukbang kami ng mga gulay. So kasama ko rin po syempre ang aking mga kaibigan na sina ah, Kelvin Adventure at syempre po si Miss Jenny Payat Vlogs. Syempre po kasama ko rin po si Rafael Adventure po. Tsaka shoutout ko rin po mama. Shoutout ko rin po si Ma'am Shi po. Hello po ma'am. Salamat po ma'am sa tiwala po sa amin mama. Sana po mama hindi po kayo magbago at patuloy niyo po kami uh, suportahan po sa aming mga kapwa-kapwa uh, channel po ma'am. Uh, salamat po talaga na marami ma'am dahil kung hindi po dahil sa inyo ma'am is hindi ko po mapapagawa po yung channel ko po sa YouTube ma'am. Sobrang thank you po talaga ma'am sa binigay niyo pong bonus po sa akin ma'am dahil yung bonus po na binigay niyo po ma'am is pinambayad ko po sa aking channel po at nagawa ko na po yung channel ko. So soon po ma'am, makakasahod na po ako. Maraming salamat po talaga ma'am. Sobrang sobrang thank you po. Hindi ko po alam kung uh, paano po ako makakapagganti po sa inyo sa kabutihan binibigay niyo po sa akin. Sobrang masaya po ako ma'am dahil sa wakas po, um, bukod sa na-monetize na po ulit ako at makakasahod na rin po ako ma'am. Pero meron pa po akong kulang ma'am. Kailangan ko pa po ng bank account po. Pero ano na po ako ma'am, okay na po ako dahil may ano na po ako. Yung bonus po na binigay niyo po sa akin, yun po yung pinagawa ko sa channel ko at pinambayad ko rin po sa uh, aking mga kailangan at makakapag-open account din po ako dahil sa binigay niyo po sa akin ma'am. Maraming salamat ma'am. Thank you po talaga ma'am. At ngayon po ma'am is mamimili po kami ng gulay ni Miss Jenny po. So bukas na po kami mag-explore po ma'am. So maraming salamat po ma'am. Tara guys, samahan niyo po kami mamili. Hello mga ka-idol, gumala nga kami ngayon ni Miss Jenny Payat Vlogs at mamili po kayo ng gulay para sa mukbang po namin mga ka-idol. So magmukbang po kami ngayon para maiba naman po yung uh, content po namin. Wala po kaming ibang maisip po kundi mag-vlog po. So namili po kami ng gulay po para sa aming pang-ulam. Tara, samahan niyo po kami mga ka-idol. So bibili kami ng talong. Yung talong po guys is tag fifteen lang po yung kilo. Sana all, di ba? So fifteen. fifteen po yung kilo ng talong. Halagang thirty lang ang bibili namin. Halagang thirty lang po, te.
Te, pakitingin daw po, te, kung okay na po ba yan, te? Sa, dalawang kilo lang.
Dalawang kilo. Kulang pa.
Ay, kulang pa daw, sis. So, so di ba madami ang, ang thirty pesos mo is madami na.
Hmm. Pila? seventy-three. five three ang kalabasa.
Yung malambot, sis, kasi yung malambot, mura yan. La, tanaw na na to. Kulang pa, sis. Ano pa lang, one point eight pa lang. Kulang pa ng mga four. four pa four. Ay, ayan, malaki. Tama na. Ay, hindi. Tama to. Ayun. Oh, ang galing ko magtimbang, di ba? Sinobrahan ko na yan.
Kalabasa.
Oh, ito, kalabasa.
Duha. Duha ra?
Oh, duha lang po.
Quince.
Ito. Kalabasa din is fifteen ang kilo. Dalawang piraso po yung kalabasa ko. Te, ito yung isa, oh.
Ito na oh.
Oh, kana.
Dalawa.
Oh, duha na siya.
Sige, ang duha.
Dire po, tagpilang kilo.
forty. Namis ko
Ay, oh, na po.
quince.
Palog daw ko, sis. Duha ka po akong gidala kay para
Ikaw sa kalabasa.
sure. Ay, kalabasa lang ba nito?
Ang una.
So, nakabili na po kami ng talong at saka kalabasa. Bibili lang tayo nito ng mga konti lang.
Gamay lang. Dalawang kalabasa no. Ito yung ano, pangalawang kilo.
Ay, opo. Bibili lang ko nitong ano lang. Kasi magluto tayo ng pakbet eh. Ay, ano, chop suey. So,
Gamay na daw na.
G's lang dito, G's. forty po yung kilo nito, guys. forty po yung kilo ng bell pepper. So, mamili tayo ng
quince na kilo, please. Tulo ka kilo, treinta y cinco. Kana
pila po ito? One fourth lang po.
One fourth ko lang pa. three grams pa.
Ah, three grams. Pag three grams po, lampas one fourth na yun eh. Kalahati siguro iniisip mo, te. <laughs>
So, one, two, three naman. One fourth kilo.
Hindi. Ang one fourth. Ako daw po.
forty mo lang. forty kilo ani?
Oh, one fourth.
Lagi sa.
Sige, Gis.
Oh, G pesos. Okay.
Sa yung kalbasa, ikaw na magdala ako sa talong.
Sige, okay ra.
twenty-one tanan, ma'am.
Pila ni ka kilo ang kalabasa, te?
Is
three point six? three point six. Dalawang peraso. Sa tingin ko mapupuno na to. Sa sayote pala.
Salamat.
Sayote po, tagpila.
Tag singko. Singko. Singko isa.
Hindi lang muna. O, sige, tara. Eh, ito lang po muna, te.
Salamat.
So, maglakad muna kami dun sa unahan. Maghanap pa kami ng... Doon, para doon kasi sis, o ano yung, yung tapok-tapok.
Doon na lang muna doon. Madami pa sa baba. Magaganda pa. Doon na muna tayo sa baba. Ano pa? Talong.
Bibili tayo ng ampalaya.
Ah, palaya. Doon na lang. Uy, kay madami.
Baka daming tuyo, sis, oh.
Ano, magpalit og bulad. Ay, na may bulad dito.
Malaki, oh. Ay, oh, may pusit, oh. Hindi pusit.
Ay, hala, dali.
Ay, ano man yan siya, sis.
Ano man di ay?
Buo man yan siya. Dapat yung hiwalay.
Ay, bawal di ay.
Ay, hindi man. Pwede man din. Pwede, pare, pwede magyapon. Tagpila, ay, ate, tagpilang kilo dito?
Sige daw.
five hundred ang kilo.
Hala.
five hundred, sis. five hundred ang kilo, mamatay yung puta na. Hindi na nato kaya.
Oh, okay na yung ano sana gulay tapos pero may ano man mahal pa man oy.
Sobrang mahal ang pusit.
Parang ano man branded na sa nina ba.
Oo nga. <laughs> Mahal pa sa atin. <laughs>
Ay! Buti nga mahal yung mga bilihin tapos tayo mahal.
So, ayun na nga guys. Mamili muna kami ng gulay.
Ay.
Ay, uy, oh, ang daming sitaw, oh.
Ay dara o kay gwapa. Ano ba ako?
Oh. Punid na to ng alugwat.
Ah, gwapa.
Tag
Tagpila ni ate.
Cinco.
Ano magpalit ta?
uy, singko lang, sis.
Duha isa.
Kuan man na. Sige.
Ito man ang isa.
Upat. Wala, kagwapa, oh.
Uy, lami kuya ni siya gisahon.
Uy, tag singko, guys. Kangkong, oh.
Palit ani. Duha lang.
Pwede ra pod.
Duha gamay ra.
Gisahon nimo duha lang ka buok.
Uy, lami kini gisan paborito na ko ni.
Dili kahong, mama ko.
Adobong kangkong.
Ay, mopalit ta.
Dili ta kong gipalit dire, wa kahong.
Oh.
Yapon ko.
Tulo lang. Okay, tulo. Na may ano sis? Ay, akala ko may uod. Alog ba? Okra po, tagpila po okra.
Singko ang bangal, forty ang unod.
Ay, oo, mamili kasi si mga mura-mura lang sis.
Wait lang ha, dito ko.
Mura man gid ay dere sa oh, yung mga bata pa.
Mga ano lang ba yung di pa gabi.
Lukbak.
Pila ka buok?
Wala kay na ko
Kanang medyo
Kani oh, mga lami.
o kani ano masarap to imukbang.
Oh, paborito na ko. Lagay sig mag mukbang tag walay klaro karon.
Ah. Paborito nimo ang imong okra? Ay imong okra.
Wala man ino-okra okra imo.
<laughs> Paborito nimo imong okra.
Wala man ko'y okra oy.
Wala kay ino okra.
Wala man ko'y patalim.
Kalahati lang po, murag tunga naman siguro.
Tama na guro na.
Wala pa na tunga te, ah, wala pa.
Wala pa. Hapit na.
Wala oy, ang dami.
Pila tanan? sesenta no? Sesenta.
Pila na po yan? Ay kulang pa na dahil price sa baba dahil tumoy.
nineteen.
Kana hait og lubot. Ay, twenty-one na.
twenty-one na.
Itong kuha ng isa.
twenty.
Hello guys, ang dami ng twenty po.
Ito na yung lagay te.
twenty pesos na okra. Oh, ang dami mo nang mabili. Uy, ang alugbati pa sis.
Ay, napa, quince.
Twenty.
Tara, sixty. Yung ano po, sitaw po.
twenty. thirty-five. thirty-five.
Nagpila po yung
Kani?
Tag singko na.
sitaw.
Uy, magpalit na ani big sahon.
Request po ni Jenny Payot Vlogs, adobuhin daw yung kangkong. Sige, bibili tayo.
Pila?
thirty.
thirty, five, ten,
Kunti ra man gud yun pag ano sis.
Oh, makuan pa na
fifteen, twenty, twenty-five, thirty.
thirty.
Ay, Diyos ko, baka paborito.
Yeah. Nya unsa may isubak nimo ana day?
Kuan, Carney.
<clears throat> Wow! Sana all.
Ay, ate, mag-hi ka sa vlog namin. Hi.
Ay oh guys, ang mura lang ng gulay dito ni ate.
Gulay. Diyan mo na yan sa'yo, ilalagay.
Pila na to lahat?
Sitaw. one, two, pila gani ito?
Sobrang dami na nito.
thirty.
Hindi ba to apat twenty? Hala. <laughs> Ni-request pa. Ilan na to sis? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, forty-five,
Plus twenty.
sixty-five. Pil, ma, ano to, te, yung isang tali na sitaw, magkano?
quince.
quince po. Uy, mamili ka dyan. Lahat ng tali po, quince.
Kani okay, guwapa.
Ito dito kay twenty-five.
Ay, kanina twenty-five kay gwapa.
O, isa ka kilo, ma'am.
Ay, isa kilo. Ako to na lang. Ay, di, ito pala po. Ito pala po. Pila ni siya.
Uy, kani okay, gwapa siya.
Kana siya kay gagmay quince ra na.
Diretso na.
Pero daghan man po ang, ang twenty nimo o thirty nimo, daghan.
Tanawa ra good. Daghan kay taklay.
Oo.
Eh, ito ba ya? O, ba? <laughs> Hindi kay ang quince niya, daghan na
Kana kana duha treinta.
Sige.
kaayo ba niya? Oh.
Kanina lang mga tag-as diri girl.
Oh, kana.
Dalawa.
Wala na ba ko isa?
Ay.
Pila ito sixty-five no?
sixty-five po.
Oh. Sige.
Kani taas.
treinta.
ninety-five.
Lo.
Uy, dungagan na lang nato nag-isa be kaning ani oh. Para one hundred.
Para one hundred.
Hala, ara ba ka?
Sige, sabi ko sa'yo magdala kay sako. <laughs> Sabi ko sa'yo magdala ka ng sako.
Ay, na sila ikubag, palitin na lang ikubag. Ako nang magdala ng mga tangkong.
Ah!
Pero basa. Ay, magpalit na lang yan natin oh.
Wala kay sako, te. Sako na lang siguro.
Ayaw na, uy, ulaw ka ayo.
<laughs> Sako na lang po, te, yung iyaano ko kay Miss Jenny, papadala.
Gamay man ni, oy.
Oy, gamay kayo yung eco bag, sis. Malakihan tayo niyan.
Pwede ni.
Okay na na, te. Kana na lang, te.
Ha?
Luwad lang.
Kasi pag magbili tayo ng eco bag, sis, maliit yung eco bag niya.
Kana na lang isa.
Tapos, bibili tayo ng ano, sobrang... Ay, para naman tayong... <laughs> Hala, akalain mo yung mura man tag manindaan ni gulay, day. Murag mo, mo, bukas tayo na nakapwesto dito. <laughs>
Ma'am, naman ka may sakyan na.
Wala po, maglakaw rami.
Wala, wa mi nagdala.
Hala, murag na isakyanan. <laughs> Wala nagdala.
Bili nag-Innova.
<laughs> Ano lang po kami.
Wala, wala jud eh kay Hilux kay dili pa.
Makuan lang.
Hoy! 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 Ano ba yan? Ay guys, may nakita si Jenny kakilala niya dito sa palengke. So namimili po kami ng gulay dito.
Wala kay coins, ma'am. Wala. Da?
Kasi naa ba?
Kay kanang.
So, ang one hundred pesos po namin mga ka-idol is ito na po kadami, sobra isang sako na po. <laughs> Isang sako na po ang worth ano namin ah, kanina ninety, ninety, two hundred pa lang to lahat. Isang sako na po yung nabili namin. Ito po one hundred lahat. one hundred po lahat ang nabayaran ko sa isang ganito. So napakamura lang po talaga ng gulay dito mga ka-idol dahil ikaw na po mismo magtatanim ka lang tapos sobrang malamig yung area kaya maraming gulay na nabubuhay. Ito po bayad, one hundred po.
Thank you, ma'am.
Okay po. At ito na nga si Jenny mga, mga ka-idol, nakakita na nga siya ng kanyang best friend, best friend. Aha! Tingin ako dito ng gulay mga ka-idol. Ay, pipino. Pipino. Tapos, yung tapok-tapok po, yung ginatawag na tapok-tapok po is ten po bawat isang. Pakamatis. Ay, kalalaki. Kuya, tagpila dere kuya.
Tagpis ra, ma'am.
Oo, sudlanan. Balikon sana kuya.
Yun ang mga ka-idol ah. Mga ka-idol, kukuha muna ako ng lagayan po dahil ang isang tapok po ng kamatis is ten pesos. Mula ka na ko mga ka-idol eh, sobrang dami. <laughs> Mula ka na ko, sobrang daming dadalhin ni Miss Jeannie. Kalahati pa lang po yan.
Nabuang, saan man ako ni?
Uy, bahala ka dira. <laughs> Nawala na tuloy ang pipiliin ko. Kinuha na. Namili ka nga ng kamatis dyan, sis.
Huwag na yan. Hindi na lang yun sa baba.
Ito sana kasi sa akin dito. Nawa, kuha na ni ate.
Uy, magpalit ko tag saging dito sa baba.
Oh, sige, sige, sige.
Uy, itom na daw kay ko. Uy, itom daw kay ko.
Ito bitaw ka. Ito bitaw ka no. Pero bari mo lang. Meron, wala kaming dala.
Kami kadala. Na, itom kay ko. Di na lang ko malakaw. Uy.
<laughs> Guys, nahiya si Jeannie kasi tinawag siya na itom. <laughs> Hindi ka naman itom, day. Namula ka lang. <laughs> Mas itom po ako. Ako talaga po, bum, uh, bumaba ako sa dagat ng seven A M. Umahon po ako ng eleven na po ng tanghali. So, mas itim talaga ako sa kanya eh. Dati pa po akong itim eh. So, na, na ano siya guys, na shy siya kasi sobrang itim na daw niya. Sis, hindi ka umitim. Pumula ka. <laughs> Wala, natutuwa talaga.
Oo, yun yung best friend ko. Sobrang tagal na.
Oo.
Ngayon lang kami nagkita. Ah,
Oh, maganda pa naman yung ganyan, nakakamiss. Ako may best friend din ako pero hindi ko na alam kung nasaan siya ngayon.
ay, uy, kamahiya man tayo maglakaw-lakaw ba niya. Dapat kay mo ko mana.
Hi guys!
Uy, tapos mana dyan ligaya. Ito mo na nimo.
Oh, <laughs> nahiya siya guys kasi tinawag siya na ang itim. So, ibig sabihin po dati, hoy, grabe naman makasabi na ang itim mo eh. Isang araw ka lang naman naglubog ng dagat.
Ano siya ba? Nang ito, nang itom lagi ka, sabi ko, kailan pa man ako pumuti?
Ah! Pumuti ka nakaraan.
Ano si Quality, uy, wag na lang, uy,
Uy, ay bawal ta dara. Bawal ta dara eh. Ay, ito talaga yung service ko, sis. Sis, nandito na yung service ko. Uy, ang request po ni Rafael is uh, bibili ng manggang hilaw.
Uy, parang ano kay bata.
Uy, paborito niya manggang hilaw eh. Napakaasim naman.
Uy, sis!
Napakaasim naman.
Wala, sis, ang ganda ng ano, dress.
Saan? Ala, oo, oo.
Wala, magtingin sa ta.
<laughs> Ay, inutusan, mamaya sunduin.
Hala.
Hala, tara, tara.
Tara, let's go.
Tara.
Baka mag, ano na naman.
Uy, tawid na tayo.
Baka mag, yung, yung sabi nila, mamalingki lang, tapos nandun sa saninaan.
Oh, yun na nga. Inutusan po kami mamalingki po ni Rafael po mga ka-idol. Kasi nga po is magmukbang po kami.
Oh, magtakbo na naman tayo.
Pero, pero ano po kasi mga ka-idol, may magandang manikin po dito sa harap. So, pupuntahan po namin yung manikin.
Wow!
Wow, may nakita si Miss Jenny na gandang dress. Ang ganda. Kung may pambayad ka. Ay, uy, tumawid na nga tayo.
Diyos ko!
Kanina pa tayo nag... Ah, takbo dali! Takbo na!
Uy, pagkagwapo!
Hala, ang ganda. Uy, mahal, ibili niyo ako. Hala, ibili niyo ako, mahal.
Ay,
Ang dami pala ng mahal.
ano lang, kakapadala lang. Ay!
Ay! Sabi ganun.
Hala, uy, ang ganda.
Tao po. Hala, ang ganda ng green.
Um, ano, uyan ba?
Uy, three hundred sis.
two hundred twenty-five.
Ito oh.
Ganda.
Ito ang ganda oh.
Wala, may ano
Sana may magbili sa akin ng ganyan. Ibili mo ako.
Wow!
Ah! Ay sis, marami pa doon sa loob. Mara Ay, nako. Ay, ang inutusan po, mamalingki, ma'am. Ma'am, ang inutus.
Uy, ligaya!
Ma'am, ang inutusan, mamalingki, ma'am. <laughs> Ma'am, ma'am, inutusan niyo pong mamalingki, ma'am.
Dapat may ganito ka din kasi para couple tayo, may ganyan.
Bakit may ganyan ka?
Oo, may ganyan ako. Hindi ko pa nasuot. Hindi mo bet.
Okay lang.
Ma, nasuot na ni mo, ma?
Mm.
Natanaw na ko daw.
Mubo yun siya.
Mo ba?
Oo.
Ang ganda ng pang-aura ng shade, oh.
Mm-mm.
Eh, ito yung sa'yo, sis, diba? Yung white.
Di, magkaiba yan.
Hindi ba?
Wala, pagka-cute. Uy, pag
Oo. Pag may babae ako, magawa talaga ako ng babae.
Wala.
Magawa na. Di ba pwedeng mag-ano muna?
Mhm.
<laughs>
Tara na, ay, mag-ano muna tayo ng gulay.
Hindi mo. Loo, ang ganda.
Sis, di, di ka ba Hindi ka ba gusto ng ganito?
Okay lang. Pambilihan mo ako.
Ay, Diyos ko. Nga ni ta tapad ba? Mag ano na naman tayo mag...
Ay, oo. Ay, ito maganda sis kay Fit.
Kaya nga.
Maglikit-likit gid ako bilbilan.
Ano na? Ano na? <laughs> Mag ano tayo, couple na naman.
<laughs> Oh.
Sige, kay ngayon.
Ngayon na?
Oh.
Wala ko'y dala.
Wala kayo na lang. Magkuha ka muna. Babayaran mo na lang.
Napatay.
<laughs>
Limited lang ang dala ko. Ay, ito. Ito, ito, ito yung maganda. Ay, ito gusto ko.
Kaya nga, ako din.
So, ngayon na nga, guys. Tara. Mamili na nga tayo ng gulay. Dahil gulay naman talaga inutos sa amin eh. Kung saan-saan pa kami dumaan.
Sabi nila, maggulay, gulay lang daw bibili. Saka, makita, ano, napadpad yung may saninaan.
<laughs> Makita pa naman sa video, aba, kaya pala ang tagal ng dalawa. Namili na naman ng damit. Yung ano, yung pili ka ng pili, tapos binaba mo lahat ng damit, tapos sinabayan mo ng uwi.
Siningil mo na ako.
<laughs> Hindi, hindi bumili.
Uy, ano, uy, ulaw kaayo lagi sa ako ba?
<laughs> Bawal man yun. Ba, ang sarap ng tuyo. Mabili ta. Uy, kailangan natin ng ano pa sis, yung ano pa, yung tawag doon. Malalaki yung kamatis nila, oh. Kailangan natin ng sayote. Tapos,
Sana maganda ko.
maganda ba ganyan?
Dito na ako, balik na sa pita.
Tara. Ayun, oh, may malaki-laking kamatis. Ang gaganda. Kasing ganda natin. Natin.
Ay, ano, itim-itim ako ba? Ulaw kaayo.
Oh. Hindi naman.
Sabi niya, um, bakit ang itim mo?
Uy, yung tingnan mo sa akin, ang haba na ako ng ikat eh.
Sige lang, sige lang. Kaya mag ano man, mag-crop ka man, mag-crop ka pa naman yan.
Uy, alam mo sis, ito mas madami sis, oh. Sampo yung talong tapos ang dami na.
Sige lang.
So dito naman tayo sa kabila guys, pipili naman tayo ng Uy, wala na akong sibuyas doon.
Uy, may sibuyas na ano ba?
Ay, konti na. May sibuyas pala, konti na lang. Sampo, ang tatlong pirasong pipino.
Uy, dara oh, pako.
Nako, pako naman. Ang dami na ng pako doon sa atin.
Ay, oo nga.
Huwag na, manguha lang tayo ng pako. Ayan, oh, sili!
Ay, may ampalaya.
Sili!
Pero dali.
Oh. Uy, sili, sisi, maliliit na sili kasi.
Na, ampalaya muna.
Challenge yan sila. Tagpila po ang kilo sa ampalaya po. singkwenta, okay. Isa lang po. Anong gwapa, sis? Bala nagagmay basta dagko. Ah! <laughs> Hoy, oh.
May naalala.
Ah!
Oo.
Maliit daw pero napaka-strong pa.
Ah! <laughs> Isa lang po.
Parang nagagalit ba?
<laughs> Ay, ganun paano mo kasi sis ng strong? <laughs> Sabay ganun. Nagpila po ang kilo ng sibuyas niyo po, Nay.
seventy.
Yung sibuyas na ganito po. Ay, ganito.
Ay, kana, one fifty.
Ah. Kasya pa ba dira, sis? Kalamansi. Sa pila po kalamansi po.
Five.
forty-five. Tunga lang po. Tunga lang sa kilo ng kalamansi. forty-five po yung kilo, guys, ng kalamansi. And then yung ampalaya po is fifty pesos po. So, bibili tayo ng halagang kahit halagang twenty lang po, Nay.
Mote. twenty lang. forty. Ana, twenty rin gagmay.
twenty ang kilo ng kamote. So, halagang twenty, sis. Ikaw na, sis. Ito po, oh. seventy. Lo, ang ganda ng kulay ng ano mo, sis. Lamas. Pure na kulay.
Ha?